Sige man tayo punta dito, sige, sa lubong. Corruption. Ganun yan. Walang ano eh, unless there is a law. Kaya itong traffic situation, hindi yan nag-umpisa sa akin. It is a crisis that has always been there for the last twenty years. Po, pati ako nag-aaral pa kami sa diyan sa Mendiola. Kami kasi bright kami masyado diyan sa Mendiola kasi yung bridge diyan, o tapos Legarda dito. Uh, yung, yung karinderya diyan, ice cold beer. Uh, tatanungin mo kung sino suki nila yan, oh. Puta. <laughs>